Pang YouTube to naman, ingalong video. Oh, shout out po sa Idol Mister YouTube Tam. Shout out Idol Mister uh, Mister YouTube Tamil Gaming at Idol Kiso Comedian at kay Kasikap Channel, Kasikap Motovlog. Ah, sa lahat po ng mga kamot, gamutanon, uh, mga taga Luzon, Visayas, Mindanao, mga O F Ws, ating uh, masipag na mga sundalo at mga pulis, mga traffic enforcer, mga sikyo, yung mga nagkukupra dyan, yung ating mga fisherman at yung ating mga hari and rina sa kalsada, ang ating mga vendor, shout out. Lahat po ng mga driver, shout out. Maraming salamat po sa lagi pag-support kay Oy Noy Dolpo Dasilio, Cagamutan vloger, sa Dolpo Family, shout out. Alam po sa Kalinaya Family, shout out. O, yung aking ate Yohin na nagbubunot, ah, ito yung uh, nagkukupra dito. Yung uh, manugang ni Bossing Doming Kalinaya. Ito kanyang ano dito sa lunan. Yung maliit na yung uh, buok ng nyog. Ito pa yung mga uh, binuok ng nyog. At ito naman dito linalagay yung mga binunot, bunot. Ito tinambak. Ito yung uh, gagamitin para dito sa ang patagal pagharing.
Na usok pa.
Ang pausok. <laughs> Ang pausok. <laughs> Yan. Maraming salamat. Lahat po ng mga student at mga guro, shout out. Mga F W, shout out sa inyo lahat. Lahat po ng mga gamay nun, shout out mga barangay ng Gamay, mga barangay ng Lapinig, shout out sa Dolores, Borongan, Samar at Tacloban, Leyte, shout out. Kay Buhay Tamo Vlog, shout out. Kay Johnny twenty-five, kay Sir Paparis, kay T V, kay Nanaan T V, kay Princess Lucy Glamsi and Sasi, kay Apple Mix Vlog, shout out. Ah, lahat po ng mga content creator at mga vlogger, shout out. Oh, ang bilis ni Bata mag bunot.
Bunot.
Oo.
Bunot.
Ito yung kanyang hanap buhay. Pero pag ginagubot kayo na ganito, no? Ah, ingat lang, baka yung kamay ang tamaan. Yung iba dyan, eh, gumagamit ng sako dyan sa harapan. Tapos yung iba mayroong guantes. Pero si Bata, ayan, no? Walang guantes na gamit. Ayan, no? Tapos, pag nagtanim naman ng palay, yan din ang kanyang hanap buhay kasama kanyang darling. Putlaw na Bata, putlaw na.
Mabutlaw na.
Ah, ito naman dito, kanyang pagkamada. Kamada ng buok.
Ubos na, ubos na, idol.
Oh.
Naubos na yung kinamada natin.
Isa sa taas nga kamada.
Ay, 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 masyadong mainit.
Paki-share lang at comment sa aking comment section. At mag-join po sa aking ano. Shout out din sa hindi nag-skip ng aking ads. Ah, kung makita nyo po sa aking uh, YouTube channel, Cagamutan Vlogger, pakipindot po ang notification bell all para update kayo sa aking mga video at hindi kayo uh, hanapin.
Buhay, mga idol.
Pag search na lang yun sa aking YouTube channel.
Kain tayo ng buhay.
Ayan, kumakain ng buhay. At yung aking new Facebook page, Cagamutan Vlogger, sa aking Instagram, aking TikTok, at sa aking Facebook reel, isa lang po yung aking pangalan, Oy Noy D Dasilio, please follow po. Kumakain siya ng buhay.
Mga idol.
Oh, shout out si Alpe. Si Alpe nanonood. Sa Billy Family, shout out sa aking mga sponsor, shout out. Ah, yun pa, mayroon pa doon na uh, buok ng nyog. At mayroon dito ginagawang bahay dito. Bato. Shout out kay Lapinig T V. Ate Jun na pinibrid ang pamilya. Lahat po ng Lapinig nun. Shout out kay Papa Isang Summer. Shout out sa Municipal Official. Shout out Barangay Official. Shout out kay Nico Kalina. Shout out. Ayan, nag-ayos ng cellphone. At nag-ano ng I D. I D picture. Ayan mga idol, maraming salamat po sa pag-support kay Cagamutan Vlogger. Sa lahat po ng mga student, shout out. Lahat po ng mga driver natin masisipag maghanap buhay, shout out. Kahit mahina po yung pamamasada. At shout out, shout out din sa pamilya Valderamos. Kay Ninang Aileen Mustares, Madam Clote Mustares, Lalo Santo Mustares, kay Ninang Baying Marcelino ng Alaska, kay Norbin at Grace Cedro, shout out. Kay My Friend Pasal from Canada, shout out Ate, Ate Glenda. Yan, thank you, thank you sa lagi niyo pag-support.